Inot kamo, ta naka-video kamo, papasiring kita igdi. Hoy, dai ko aram yon kung sain.
Sige na, natutukduhan.
Oo. Maigdi kita sa dito na agihan. Yan, ang mga kaibahan ko nasa likod. Oh, may salog. <laughs> Sapa. Sapa, yan. Oh, maliit na highway, papasok tayo dito. Ayan ang sapa. Oh, yan, malinis. Sapa. Yan, dito tayo pupunta. Ayan. Bicol Tagalog kita, ha. Kaya pagpasensyahan nyo ang kalakwatsa, medyo mali-mali talaga yan. Hello, tulog pa kayo?
Naharabot pa lang garo kaya.
<laughs> Hello, hello. <laughs> Makiagi. Ano yan? Kinakakan. Ano yan kay kakakan nindo?
Nagururot na baga ni.
Arin?
Ang buhok ko. Nagururot na. Ipagparaturuyaw.
Saan kita? Saan kita?
Sige, diretso. Ha? Ako, kasi siya mapakulot.
Yan. Digdi, dito sa looban, ayan.
Kukulutan.
Dito sa looban yan, di ko alam ang ano, pasikot-sikot din eh. Kaya siyempre, kailangan may kasama tayo.
Sige lang, dire-diretso ka lang.
Yan, ta kung ako lang mag-isa, yung wag na, di na ako pupu. Uy, may ano pala dito pala yan, oh.
Sabi ko na, hindi ko iwawakwak, tayo ko para turuyaw. Sabi duman sa
Dai ka ngani.
Basta kaya, duman sa aning kasal.
Dai ka na kaya magpara, ano.
So, kakaraputan ang buhok.
Oo. Huna mo kaya mais. Oh, yan. Palayan po. Ay, malawak na palayan po ini. Oh, yan. Dito tayo.
Di ko para kaputi ay, ta, maluwag-wag yan.
Basta wag lang po mahulog ang cellphone. Yan, makaka-vlogs po. May pasyar kamo. Pasyalan tayo.
So, diretso lang yan na.
Oo. Pero diretso lang pala ito, maliit lang na pathway. Ayan. Oh, yan, kahoy.
Ay, ni arpe sa imo, piki da ani. Tapos yung nagwag.
Huna ko, pasiring duman ang ano, bako man palang digdi lang. Uy. Oh, pero kung ako lang mag-isa, nako, Diyos ko, day. Malayo pala. Yun, nakapunta kayo dito sa sulok-sulukan. Yan.
Oh, sain na, sain na? Diretso. <laughs> Kadakol pathway, ayan. Ayan ang aking mga kasama. Oh. Lalo na yung isa, kulot mais. <laughs> Pero maganda naman, bagay sa kanya, ano po. Yan, pathway. Ang layo naman pala. Kada, ang lawak ng ano pala yan, mga kalakwatsa. Yan, oh, daming laing, oh.
Ki Sheila.
Daming laing. Oh, yan, may magandang flowers, flowers.
Ay! Madi, madi na.
Tara na! Yaon ka na dyan.
Madi na pa. Yung mata pala sila.
Oh, sain baga, sain, sain? Iyo na ne? Ayan. Hello everyone. Good morning. Dito ba? Dito?
Ayun.
Ayun, oh. Saan tayo? Okay, hello sa ating mga kalakwatsa. Ayan.
Ika nainot.
Ako mainot. Bala yan. Diretso. Bayain na, bayain na pag ayaw. Hello sa inyo. <laughs> Ayan po, oh, dito tayo mapunta. Eksakto.
Ayun na kasi, Manager.
Hello.
Manager.
<laughs>
Ano ka na naman sa ma-vlog lang?
Ayan, digdi talaga kita. Maigdi. Ano ni, pigwawalat ang tsinelas?
Gapod ka niya. Ha? Oh, pigalap ko yung nigluto.
Hain, hain? Ay, iyo, malaog kami.
Siyempre, alam na.
Ayan. <laughs>